So nabili ng 94,000 dalawa. <clears throat> Yan guys, so 42,500. Baka ni Idol, 40. Guys, so 37,000. 74,500. 60 patawad, partida, dalawa. May bawas pa guys, so mahigit 40. Mahigit 70, 70 plus. So 75,000. Mahigit 50. <clears throat> Ito, nabili na to. At isasakay na lang yan sa truck. Ayan guys, so partida 100,000 dalawa. Guys, so meron ding mga kabayo dito. Ayan. 67 dalawa. 37,000. Good morning guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is June 23, 2024 and alamin natin ang presyo ng mga baka. Time check is 5:05 ng umaga. Okay guys, let's go! <clears throat> Yan guys, so ang dami. So yan, open na yung trading floor para dun sa mga bumibili. Ayan, maraming tao. Yan guys, so 65,000 ang pagkakakuha. <clears throat> Yan guys, so nabili ng 94,000 dalawa. Ating pangalawang update sa <clears throat> 26,500. Guys, so 42,500 babae. <clears throat> Yan guys, so 42,500. Baka ni Sir Daniel.
Idol, magkano presyo? 40. Ayan. Baka ni Idol, 40. Brahman. Ngayon, lalaki sir, ano? Lalaki. 40,000. Guys, so 37,000. 37,000. 42,500. Guys, so 45,000. Lalaki. Ora. 60 patawad, partida, dalawa. May bawas pa. Ayan, ibibigay na daw sa 55,000 yung dalawa. Partida, 55, dalawa. Ito. Ayan guys, so mahigit 40. Mga fattening. Mga fattening. Guys, ang laki nito. <clears throat> Yan guys, oh, puno ng mga truck. Yung iba, hindi pa na, ano, oh, hindi ko alam kung ano ito, mga nabenta na to or bibenta pa lang. Isang truck. <clears throat> Yan guys, oh. Ang dami. Halos puno. Yan guys, oh. Mahigit 70, 70 plus. Lalaki.
Ayan. 70 plus. Guys, oh, 74.5. Lalaki. Ang laki.
69.
Ayan guys, oh.
7 ang tao, dadalawang libo ng pagitan eh.
70 ang asking price.
Ha? Galing dito lang.
69 ang tawad. Laki. Ayan. Yung mga hindi na ano kagabi. Mga tira kagabi.
Raman. Si Mama to, pinakamabait.
<clears throat> Pinaka matandang traders ng Urdaneta at saka San Carlos. 70,000 guys ang asking price. 67 lang daw yata ang tawad. <clears throat> Yan guys, oh. Mga papuntang Batangas. Ayan. Mahigit 70 daw ang nabili nila ngayon dito. 70 piraso. Ayan. Puntang Batangas. <clears throat> Ayan guys, so mahigit 40. Hanggang 30 lang daw ang tawad. Ayan guys, ang laki. Ayan guys, oh. 78,000 asking price. Lalaki. Ayan guys, oh. 40. 40,000 asking price.
45,000 asking price.
47 lang, daw tawar mo dito, eh, kita mo. Mga dara ka talaga. Tapos si Kusting ka eh.
And guys, so 77,000 asking price. Lalaki. 77,000. Guys, so 73,000 asking price. Lalaki sir, ano? 73,000. Yes, partida 120 dalawa. Ay, sir, lalaki, babae? Lalaki. Malalaki. Partida 120 dalawa. Ayan. Guys, so meron ding mga kabayo dito. Ayan. Mga naligaw na kabayo. Guys, so mga ina-unload kay Kapitan Guerreras. Ito. Guys, so nila-unload papuntang Malasiqui yan. <clears throat> So guys, dito naman yung mga pwesto ng mga kalabaw. Alamin natin yung ibang presyo. Guys, so nabili. Guys, so 75,000. Laki. Babae. <clears throat> Ayan guys, so mahigit 50.
Mahigit 50. <clears throat> Ito, nabili na to. At isasakay na lang yan sa truck. Yung maliit po, magkano presyo nito?
Ay, 30.
30,000. Yung malaki,
70.
70. Sa binibenta nyo, partida. 100 yung dalawa. Okay, so partida, 100,000 dalawa. Ano to sa lalaki, babae? Yung maliit, lalaki. Guys, so 70 tsaka 30 or partida 100. Saan galing na kalabaw yun, sir eh? Zambales. Guys, so galing ng Zambales. Sir, thank you. 37,000. 37,000 asking price. So, ayan po. Diyan po yung mga place ng mga kalabaw. Guys, 32,000. Babae. 32,000. Guys, so, nasakay. Guys, so, ang dami. Kalabaw. Ayan. Mga kalabaw. Guys, so, 48,000. Lalaki sir, ano? Lalaki. Guys, so, 48,000 lalaki. Guys, so, 67,000 dalawa. Partida.
Ay, B1, B2.
Partida. 67 dalawa. 75. Ayan guys, so 75,000. Laki. Lalaki. Okay, lahi.
Guys, ang dami. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. And huwag niyo rin po akong kakalimutan i-follow sa aking Facebook page, KLMC Leo's Tup TV. Again, thank you very much and God bless.